Wait. Yaya video you. Ayo.
Pabilib sab oh.
Binidyo mo?
Oo.
Malaki yung puwet.
Sila maraming bata. Laihi ng ihi.
Maki boy. <laughs> Maki. Ang ganda rito. Doon tayo galing oh. Ang ganda dito guys. Ayan sila. Iiwan namin yung aso. Iiwan na niya?
Sabi ko, iwan na natin yan kay.
Para makalakad tayo. Oo nga. Dito kami ulit guys sa labas. Masyal tayo ulit. Nandiyan na siya. Iiwan natin si Maki Boy doon. Siya. Ayan oh. Gusto niya pumasok din oh. Ayan na. Pasok na siya doon. Dito lang tayo sa labas. Papasok tayo doon mamaya. Yan yung mall Unicity. Ang ganda no? Ang laki ng building na yan no? Dito lahat ng mga restaurant. Ayan. Ayan. Pasyal muna tayo guys. Bihira lang kami pumupunta dito. Pero kung maglabas kami, dito lang din. Mas malapit kasi dito sa amin eh. Dati ang pangalan to, Unicity. Ngayon, ayun na. Bankay. Ayun o. Ayan. Ayan na guys. Yan. Tingnan natin si Maki Boy. Ah, si Maki Boy. Nasaan na siya? Ayan. Ayan, may mga pusa dito. Ayun oh. Ayun oh. Cute. Miming! Dito natin iwan si Maki. Maraming pusa dito guys. Ayun oh. Ayun oh. Meron daw doon. Ay! Mayroon din kitten. Hello! Hello! Tuk, tuk. Ang cute oh. Ito iwanan ng mga aso. Hala! <laughs> Chin. Ah. Ang cute naman nilang dalawa.
Iba-iba naman yata yung aso kasi tingnan mo pumapasok na sa mata yung tubig. Si Maki hindi pwede. Hindi pwede matamaan sa mata.
Galing ah.
Ang ganda, nakikipaglaro.
Cute naman.
Ang cute ng boses niya.
Okay,
Pasok na tayo doon na. Hindi, sabi daw nung ano, pwede naman daw ipasok dito yung aso. Pero tingnan natin kasi minsan naninita yung guard. Ayan, nandito na kami sa mall. Ihi muna kami guys. Ihi muna kami. Naiihi ako. Kanina pa kami naihi. <laughs> Okay. Ang bango dito. Super bango. Yan si Maki Boy guys. Oh. Ayan, mga palaruan ng bata. Yan guys, punta muna kami sa CR. Bawal na doon mag-video. Ayan, bigla namin naiwan namin yung aso kasi bawal siya ipasok sa loob. Kukunin na namin. Tingnan natin kung anong ginagawa niya guys. Ah, sa ibang kulungan siya. Ay.
Nandito pa sila, oh.
Wala na yung isa.
Ay, may malaki dito, tingnan mo, oh.
Ayun, oh, may pinapaliguan siya doon.
Ayun, oh, may malaki, oh.
Ay, nandun pala yung isa, oh, nagtago. Oy, ang cute.
Wala na yung mata niya.
Yung parang yung sa ano, yung sa malapit sa number 10, sa number 9.
Hello. Kumusta? Ang cute naman. Sana ganito lang yung aso natin, maliit. Ang cute no? May aso doon. Ay, kung yung isa naligo.
Ayan na, palabas na siya.
Ayun siya. Ayun, kunin na natin.
20块钱吗？
Bye.
Hindi ko makita.
Ayun yung post. <laughs>
Yung itim at saka yung puti.
Talaga ito.
Oh, nagkakarakay sila dyan.
Ano, Mak? Ayun, talo? Ayun siya. Ano kaya gusto niya? Uy, di ka na pwede bumalik. Palabas na tayo. Ayan, bye-bye na. Bye-bye. Oh, labas na. <laughs> Labas na daw kami, guys. Kami ay maglalakad na papuntang grocery. Ito na aming mga nabili, oh. Uniqlo. Ayan, guys. Let's go, Maki Boy.
Yan din dalawa, oh. Ganyan dapat na din yung binibili mo.
Yan. Uwi na tayo, guys. Maglalakad na naman kami ulit. Napakalayo-layo.
Si ate, ate, bigyan mo daw.
Ha?
Sandali.
Ano?
Saan yung cellphone ko?
Ayan, video. Wait, wait, wait.
Dali. Na, mapipi.
Bababa na tayo, guys. Ayan na.
Ay, dali, dali.
Dami na tuloy natin nagbibideo. Mayan, Maki, para kang artista.
Alaga naming aso, parang artista, daming nag-video. Ayan, uwi na kami.
Buwan ko ba?
Diyan kami kumain kanina guys, dyan. Ayan, palabas na tayo. Okay lang yun kasi mga ganun, hindi siya yung nag-iingay. Doon na lang. Uuwi na tayo. Mangangain na naman siya kung ano-ano. Ganda dito. May nagtitinda dyan sa gitna, oh. Dami na lang mga tinda. Ayan.
Hindi pwede sa aso. Ibang klaseng hot pot to, Yinan.
Oh. Hot pot. Ayan. Dito muna tayo, di ba? Magtawag ka pa? Ay, maglakad pala tayo. Huwag na kami, Jay. Punta kami sa kabilang grocery. Hanggang dito na lang guys ating video. Bye-bye. Guys, meron ditong ano, bulaklak. Oh, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Guys, lakad na tayo ulit. Doon pa sila. Dito na tayo. Maglalakad. Tawid tayo. Tawid. Tawid na tayo, di ba? Pwede doon?
Sumunod sa kanya.
Ado.
Pwede doon, no?
Halika na. Akala ko yun na yun. Diyan. Max!
Sumunod sa
Ang dilim.